Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naghain si Atty. Raymond Fortun ng kaso sa Quezon City People's Law Enforcement Board laban sa mga tauhan ng QCPD Traffic Sector 4. Kaugnay ito ng road rage incident na kinasasangkutan ng dating pulis at isang bike noong August 8. Ang kaso ay isinampa ni Fortun bilang concerned citizen laban sa tatlong tauhan ng QCPD Traffic Sector 4 dahil umano sa oppression, irregularities in the performance of duties and incompetence sa ilalim ng Napolcom Memorandum Circular 2016. Samantala, ibinunyag ngayon ng People's Law Enforcement Board na dinala sa tatlong presinto ang siklista na nakaalitan ng retired police na si Wilfredo Gonzales. Ayon kay People's Law Enforcement Board Executive Officer Attorney Rafael Calinisan, ang siklista ay humarap sa tatlong grupo ng mga pulis kabilang ang mga miyembro ng Kamuning Police Station, Galas Police Station at mga pulis na first responders sa insidente. Ayon kay Calinisan, tanging ang mga pulis sa Kamuning Police Station ang ipinagharap ng kaso matapos lumabas sa investigasyon ng paglabas ng baril ni Gonzales. Nagbabala ang Department of Information and Communications Technology o DICT laban sa paggamit ng text blaster machines. Sa isang panayam, sinabi ni DICT Undersecretary Alex Ramos na naging talamak ang paggamit ng text blaster noong nakaraang halalan. Nabatid na ang ganitong makina na gawa ng China ay binebenta ng mura. Kamakailan ay nakumpiska ng otoridad ang maraming mga text blast machine. Dismayado si US President Joe Biden matapos inanunsyo ang hindi pagdalo ni Chinese President Xi Jinping sa G20 Summit na gaganapin sa India sa susunod na linggo. Sa halip, nagpadala ng Chinese government ng kinatawan sa katauhan ni Premier Li Qiang. Nais sana makaharap ni Biden si Xi kaugnay ng patuloy na pagsisikap ng Amerika na makabuo ng maayos na pag-uusap sa ugnayan ng dalawang bansa at magkaroon ng kalinawan sa mga usaping kinasasangkutan ng naturang bansa. Malaking paghamon ang kinakaharap ng China gaya ng ugnayan nito sa Taiwan at ng patuloy na panghihimasok sa South China Sea. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.